one hundred three, dalawang inahin. Mura ito.
one hundred three ho.
one hundred three na po inuusap namin, tiyo.
one hundred four ibibigay.
Hiningi lang namin.
Patining na inahin. fifty. Unang tawad pa lang, patanggalin mo.
Isagad mo na
Oh, oh, isagad na. Oh, ito. Tracking ba kayo, sir? Nagta-tracking kayo? Kali. Mura to. Ayan, oh. Malaki na siya.
Kaya yung mura-mura natin.
Ah.
Tita, twenty-two five, pero nga pa.
Yan. Ito nga pat. Oh, twenty-two thousand five hundred partida. Ito, makulay na baka. Ayan. Ayan natin magkano. Magkano yan, Toy?
Mahigit thirty.
Mahigit thirty. thirty thousand mahigit. Native. Lalaking baka. Mahigit thirty thousand. Ayun, nabili na yata ito.
Dalawa, makakadalawa daw sige.
Mga babaeng baka. Ayan. Inahin. Malaking inahin. Ayun, nakabili na si sir ng isa. Ay, bibili pa ata ng isa pa. Ayan. Dalawang mga babaeng baka. Dalawang inahin.
Ay, hindi na rin dalawa rin.
Kuya, fifty-three. fifty-three, fifty-two na lang yan. Sadya ko lugi down.
Go, go! Hindi na rin na lang isang rin.
fifty-three.
Ano yung dumalaga mo?
Eh pare, yun na nga pare. Inuusapan natin ito. Di ng mga iisang higita na. Di bali one hundred to. Ha? Ano tiya, tayo higit ko na kay Kwan. one hundred to ang dalawa.
one hundred two, dalawa. Malala.
Pare, may laman na po rin.
Mag maganda rin.
Ari, ay,
Pero mo aray.
eh. Wala ko lang.
Malaki yata mga ulay down.
Lapat naman na yun sa kayo. Oh, ari naman mga papa. May makakimata. Ari naman yung makatawan. O sige. Kaya one hundred na yun. Hindi mo na. O tama na fifty-one. Hindi pa pa na diyan. Hindi rin kami pakinggan mo ako. Usapin na namin fifty-one at saka one hundred three pa na yung dalawa sa akin. Sige, fifty-one ka. Tulungan mo na akong tigigit. Tigit na.
Kay
Kasi kuya, pare karne, para makita mo yan.
Oo, sa inyo.
Isama niyo yun.
Opo, maganda rin ito mataba.
Sige.
Oo, aray may talab rin.
Binibigay na fifty-two five yun.
May talab na rin. Bukas ang pala. May talab na.
Ay, sa akin, pag kayo magkakabisyo ko.
May talab na rin, kaya maganda.
fifty-two, eh, binibigay ng fifty-five.
fifty-two at saka fifty-one. Ay, di bali one hundred three nga ang dalawa.
one hundred three, dalawang inahin. Mura ito.
Ito rin para madali lang sa dyan ulay ko.
Ito dyan mang kwan.
fifty fifty-two na lang kuya. Saka ako yung fifty-two.
Ayaw ngayon na one hundred four.
one hundred four ang dalawa.
Hindi, ari karne.
Oo, ito naman kita mo naman kuya.
Oo nga naman. Ay, ari, nangyari ng hindi, pare ka, pare.
Ano naman kuya, ikuan?
Pare, pare ka.
Kaya mo naman kuya Rex.
Pare ka.
Tigil sila kuya.
So, binibigay natin fifty-two thousand bawat isa.
Oh, yan na. Ari, pinaya. Nakabi namin na unang lahat. Tama na doon. Matagal na ito ng suwan. Kaya, kaya naman. Kaya na, one hundred two five.
one hundred two thousand five hundred.
Pare, pare. Kaya pula pero
Paiba-iba ng presyo.
Ewan ko lang sa iyo. Ako na yan sa iyo. Mga kita man lang sa pula ng aray.
tama na ito, pare. one hundred two five. Pare ka. Tama na.
Aray, fifty-one pa rin.
Hindi, ari, garni. Kumanda na ka pipilitin pare, yung patatrakan. Pare na one hundred three. Pare, hindi pinaiyak ko sa dalawang ari. Kaya, kanya.
Ah. Ah, hindi.
one hundred four.
Ay, isang libo. Isang libo pagitan.
Tama na ito naman, one hundred three.
Eh, ba, hindi, bahala na ako sa dyan.
Isang libo na nga pare. Tama na, ang habol ko rin.
Magpapatabi na ako sa. Kung hindi karne maulan, sa siyang mura ho ba nga rin?
Bibili ko ng
Sa tuloy lang. Maulan lang, kaya binibigay sa mga ito.
Dami ko nakakain nga nagpapasabi ng one
Kaya ginagayon ko lang.
hundred three. one hundred three na po inuusap namin, tiyo.
one hundred three ho. one hundred four binibigay.
Hiningila namin ng isang libo.
one hundred four nga ho binibigay, one hundred three tawag.
Hindi na pa rin, tatagal ako. one hundred three.
Una pa rin ako.
Hindi lang tawad ang kapasalahan ng
Isang libo. So, ito, one hundred three ang tawad. Tapos, one hundred four binibigay noong may-ari. Dalawang mga babaeng baka.
Tatagal ang usapan.
Tulong mo sa akin. Yung limang daan yun, hindi lang ito ay magbibigyan.
one hundred three five. one hundred three five. Dalawa.
one hundred three five. Ah, maginang.
Ang haba ng sungay nito. Ayan. Isang inahin na baka.
Ano na siya kung magka... Magkano pa yan, sir?
fifty-two five.
fifty-two thousand five hundred inahin. Oy, mura to, oh.
Tatlong buwan.
Oo, tama. Patining na inahin. fifty-two five, malaki ng inahin ito. Kulang lang sa talaman, pero malaking inahin. Tsaka matangkad, mahaba katawan. Yes. Ay. Allah, Allah.
Wala bihira.
Yatali na, kawawa naman.
Lagyan ng mga bakiyaw. Boss, anak yan. Magkano kaya mo?
Ito naman, malaking dumalaga pa lang siguro ito. Maganda.
Sa ito na lang kanina seventy-five pangalaga. Kaya sabay na rin. Ay, bago na lang sa ito. Uwi na ikaw.
<laughs>
Uwi na.
Five, loge, loge.
Yeah.
Malaki logi.
Tatawaran ng fifty-five.
Unang tawad pa lang.
Aring baka.
Unang tawad pa lang.
Unang tawad pa lang, patanggalin mo. Oh, oh, isagad na.
Isagad mo na, boss.
Pakita mo.
Sagad mo na. Sagad mo na. Huwag na sa fifty-five.
Isasagad na, wag lang sa fifty-five.
Sagad mo na, sagad mo na.
Ang halaga is sixty, mahigit
Ay, bilang dalawang libo.
Tatanggalin ko tatlong libo. sixty-five.
sixty-five thousand. Matangkad, inahin siya.
May bayar din eh!
Ano ba ba, bosses?
Hindi na bababasan sa sixty-five. Ang tawad ay fifty-five. Ito maliliit na baka, mga dumalaga. Ayan.
Dito na lang ito sa'yo, tatay, na binayaran Melvin.
Ayan. Magkano pa yan, sir?
Lalo pala sila.
Lagi sa trenta.
May thirty mil. Ayan. May thirty, walang thirty. Ito. Ayan. Walang thirty tong medyo payat. Ito yung may thirty. Ayan, mga yan. Ayan. Mga dumalagang baka. Yung malalaki higit thirty. Yung maliliit, walang thirty. O, dito, mga dumalaga. Ayan, mga dumalaga. Ayan. So, ito mga ano, mga dumalaga ni Sir Charlie Manalo. Ayan. Di magkakano to, sir? Di magkakano?
Ibigay na ng patong ng konti sa apat na po, lima, four to five.
forty-five thousand, yung medyo maliliit.
Bukod na rin, bukod na rin.
Ah, bukod. Itong maliit, magkano?
thirty-eight, ibigay na.
Oh, thirty-eight. thirty-eight bigayan. Ayan.
Bilihan.
Ah, bilihan na. Ayan, thirty-eight.
Ibigay na dito. Ito.
Dumalaga. Tapos ito mga forty-five pataas.
forty-five.
forty-five. Ayan, sa mga...
Ibawas pang konti pag magaling magsulong.
Oh, kapag maramihan na, no, may bawas pa.
Oo.
Ayan. O, sa mga gusto mag-inquire, ayan yung may-ari. Ayan yung
Order ka na magwala ko.
Facebook niya sa taas. Pwede siya i-message. O di kaya, mention nyo lang yung pangalan niya. Yan yung mga dumalaga niya.
Pero patong lang sa fifty-five ito. Patong lang ng konti sa fifty-five.
Ito, patong sa fifty-five ito. Tsaka ito.
Mabilis, mabilisan na.
Ayan, mabilisan na. Patong sa fifty-five, malalaki na rin. Yan, inatatawaran pa naman. Doon sa may-ari.
Basta tatluhan. Puwerang gastos.
Pera gastos, pera tracking. Nagta-tracking ba kayo, sir? Nagta-tracking kayo? Kali.
Oo.
Sa mga nasugbo.
Oo, kaya, hanggat kaya.
Kaya?
Kaya.
Ah, sana. Sino, sino magsasagot ng tracking?
Sila?
Sino sasagot ng tracking?
Sila na.
Sila na.
Ito, bintahan sa akin.
Ano ba ang ayusin kapag ang tracking? Kapag ipapatracking, may ayusin pa papel?
Wala, wala na.
Ah, wala na. Basta dito lang.
Diretso na yun. Basta may dokumento mo.
Ah.
Basta hindi tatawid ng dagat. Kaya.
Ah, basta hindi lang tatawid ng dagat. Sa mga, halimbawa, nasugbo, mga magkano yung singil nyo?
Hindi ko lang din alam, gawa ng tatanong ko din sa akin mag, ano eh, maghahatid.
Pero, pero ano, nagdi-deliver kayo?
Oo.
Ah, nagdi-deliver.
Di sa presyo na lang sadya sa tracking.
Sa presyo. Pero sila ang sasagot sa tracking. O sa gustong malaman ng tracking, i-chat nyo na lang si Sir Charlie. Ayan.
So pagka sa akin magiging tracking, mahal na itong baka.
Ah, mahal na. Siyempre kasama ng tracking kaya ano.
Oo, akin ang gastos, yung akin ang gastos.
Ito mga babaeng baka din, mga inahin. Ayan. Nabili na, sir. Nabili na po.
Oo.
Magkano pagkabili?
thirty?
thirty mil. Ayan, thirty thousand. Pagkabili. Batik. Ba, may sugat sa ilong?
Ikaw ng ikuan.
Ah.
Ang tali.
Ayan, thirty mil ang pagkabili. Mura to. Ayan, oh. Malaki na siya.
Kuha niya kaya yung mura-mura nabili.
Ah. Ito, maliliit. Ayan, maliliit na baka. Halos puro pareho ang laki. Ayan, maliliit na baka, mga native. Ayan.
Ano na, waro.
Ikaw na pare, kung makakapag-take ka ng forty-five, yan, pag-uusapan natin. Diba? Ako pare, madali mo sa iyo. Bukas mo ng dalawang libo sa limang pao.
forty-eight.
Hindi lang sama kahit forty-five.
Eh, binibigay ng forty-five thousand.
Kaya na bumili. Kaya na bumili.
Eh, marami pa dito mga maliliit na baka. Ayan. Kaliliitan. Ito maliliit. Maliliitan. Magkano yan, kuya?
Binibigay ko thirty-five, ang tawad ay thirty-five.
Ah, binibigay ng thirty-six thousand five hundred. Tapos tinatawaran ng thirty-five thousand.
thirty-five, binibigay ko.
Ah. Wawam.
Aray, ang lata-lata, oh.
Hindi ko kayo sinasal sa baka.
Malaki naman po.
Aray, wala tayo pare.
one five ang pagitan na na.
Kaya, kaya, kaya.
Maya-maya. <laughs> Maya-maya pa daw. Mina, maya-maya pa.
Walang budget.
<laughs> Walang budget. Meron yan, sir. Meron yan.
Kami kayo yung picture natin eh.
Uh, shout out kay sir. Ayan. Sir, nakabili kayo baka?
Mamimili kami ng baka, kaya hindi pa nakakabili.
Ah, hindi pa kayo nakakabili?
Yung may kabarata na nga kasama ka.
<laughs> Ayan. Ayan yung mga uh, bibili silang baka. Hindi pa nakabili. Ah. Ito tayo, magkano to? Ayan, magkano yan?
Walang thirty.
Walang thirty. O, walang thirty thousand.
Partida twenty-two five, pero apat.
Ayan. Itong apat, oh, twenty-two thousand five hundred partida. Itong apat. Ito to, pare-parehong laki.
Naulan lang kaya.
Ayan, maulan lang daw. Ayan, partida twenty-two thousand five hundred. Itong apat na ito. Lahat na yan. Pag sinabing partida, pare-pareho ang presyo. twenty-two five bawat isa. Ayan. Ayan. Mukhang magkakasundo na, sir. <laughs> Ayan, lalo lumalakas ang ulan. Ayan, wala na yung baka sa gitna. Ito, mali.
Kaya,
Ayan. Shout out kay sir. Nakabili na kayong baka.
hindi pa eh.
O, bili na.
Kaya may bayad eh.
Mura ngayon ang baka, sir.
Ay, mahal pa eh. Kaya hindi ko makabili.
Sabi ko sa iyo. O, ayan. Ayan yung buyer ni sir.
Ang buyer, dalawang aray.
Kayo ma'am. Oh, barangay kayo ma'am.
Hindi pa sundo. Hindi, hindi pa sundo.
Hindi pa. Basta ang tawad nila ay thirty-five. thirty-six five ko binibigay.
Oh, hindi pa binibigay. one five eh.
Tina, Tina pagitan.
Malaki, konti na pagitan.
one five lang ang aming pagitan.
Ah, one five.
Maya-maya, siguro pwede na kami bumiyahe.
Ah, maya-maya pa. <laughs> Maya-maya pa daw. Maya-maya pa daw. Ayan. Grabe, ulan na ulan ito. Walang katila-tila, oh. Ay. Ibang klaseng ulan ngayon, parang dito may tila. Ito kay kuya. Ayan, mga may kulay. Dalawang makulay na baka. Magkano yan, Day? Magkano? forty-five. forty-five daw isa nito. Ayan, forty-five. Shout out. Malakas pa rin ang ulan, oh.